Grabe guys, sobrang bilis ng pangyayari, hindi namin inaasahan sa isang iglap ay mawawala bigla si Coco sa amin. Pero bago ang lahat guys, ito muna yung mga pangyayari. Habang nagpapainit kami kay Bibi ay bigla na lang may masamang balita na dumating sa amin at natingala ako, bigla na lang umiyak si Ivy. Yun pala ay naligsan pala si Coco. Naku, talagang sobrang takot kami at hindi namin inaasahan, sobrang bilis lang talaga yung pangyayari guys. Kanina nandyan pa sa tabi namin pero ngayon ay wala na, talagang nagkaabot na lang kami para ilibing siya at kawawa naman talaga at hindi kami mapakali at halos hindi namin matanggap. At sa mga hindi nakakaalam guys, alam nyo ba, sobrang pinangga talaga namin si Coco at talagang hindi lang aso yung turing namin sa kanya, parang anak na rin yung turing namin sa kanya at pati sa pagtulog ay halos katabi na rin namin siya. Kaya naman hindi talaga namin halos matanggap ni Ivy na nawala na si Coco sa isang saglit lang. Kaya naman sobrang iyak talaga namin dito, pero kailangan naman talaga nating tanggapin dahil ganyan naman talaga ang buhay. Kung mayroong darating, mayroong aalis talaga. At sobrang hirap naman talaga tanggapin guys, parang kailan lang ay nagsasama pa kami ni Coco at palagi namin siyang sinasama kahit saan kami pumunta at palagi siyang kinukugos ni Ivy. Sobrang nakakalungkot lang talaga guys, nga ngayon hindi na namin siya masisilayan at hindi na namin siya makikita. At kung alam nyo lang guys, habang nagbo-voice over ako ngayon, hindi ko talaga mapigil ang maiyak, kaya pasensya na kayo sa boses ko ngayon. Dahil kapag nakikita ko yung mga memories at mga video namin ni Coco at nila Ivy ay talagang sobrang nakakalungkot lang at mawawala na si Coco. Sobrang nakakalungkot lang talaga guys dahil halos six months namin siyang kasama at araw-araw namin siyang nakikita at sa araw-araw rin namin siya kasama sa kulitan. Kaya naman napakahirap talaga namin tanggapin ni Ivy na wala na talaga si Coco. Hindi talaga namin in-expect guys na ganito pala kasakit yung mawala ng isang alagang aso. At alam nyo ba guys, kung makabisita lang kayo dito sa bahay, parang napakalungkot na ng bahay at hindi na namin siya makita dito sa bahay at parang nababaguhan kami. Pero sa ngayon guys, pinipigilan lang talaga namin yung emosyon namin, lalong-lalo na kay Ivy dahil nakakasama yan sa kanya at lalong-lalo na sa baby namin. At nako, baka maano yung baby namin, kaya naman pinipigilan talaga namin. At siya nga pala guys, ito nga pala yung mga moment na bagong dating pa si Coco sa amin at pinapakita ko lang dito sa video para mas maalala pa namin si Coco kahit nasa langit na siya. Para sa amin ngayon ni Ivy guys, mahirap mang tanggapin at mahirap mang mag-move on, pero kailangan talaga nating tanggapin na wala na si Coco. Ganyan naman talaga yung buhay guys. Pero at least alam ni Coco kung paano namin siya inalagaan nung nasa kamay pa namin siya. At ngayon lang namin napagtanto guys na napakahirap palang maging pet lover at lalo na kapag dog lover ka, eh nako, talagang hindi mo matanggap halos. At dito guys, sinipos ko na lang muna yung mga lalagyan ni Coco at pati yung mga kainan niya para hindi kami masakitan lalo. At nilagyan ko na rin ng krus yung libingan niya at dito nga lang pala namin to nilibing sa tabi ng bahay namin para hindi siya mapalayo sa amin. At siya nga pala guys, shout out nga pala sa Bunggo na Brown yung nakaligis kay Coco. Mabuhay ka cool hanggat gusto mo. Pero alam naman natin guys na walang dapat sisihin sa mga nangyari dahil hindi naman natin ginusto yung mga pangyayari. Kaya ang bilin ko na lang sa mga dog lover dyan na talagang lesson learned na talaga sa amin ni Ivy na kailangan talaga nating bantayan yung maalaga nating aso. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, meron pa rin tayong bagong laro na ipapakilala sa inyo. Ito ang six three nine G L. At dito ay napakaraming laro pa rin ang pwedeng pagpipilian. At ito guys, ito yung pinakapaborito ko pa rin laro. Ito ang Super Ace. At paalala lang guys, kapag nakaregister at nakashare ka dito sa mga video natin, mamimigay pa rin tayo ng random na may bibigyan ng atong pahalipay. Kaya ano pang hinihintay mo, maglaro na dito. Ito guys, ito yung pinakapaborito ko guys. Ito ang Super Ace.
Ay, magbet tayo dito ng two hundred pesos at i-auto play natin. two thousand three hundred, two hundred forty guys, three hundred pesos guys, one hundred fifty pesos. Nagilak na itong baby guys. one hundred pesos. May pangbili na tayo pampers ito. Mega win tayo guys, oh, mega win. Ano, yung two hundred pesos natin naging four thousand. At ganyan lang kadaling manalo dito guys sa six three nine G L. Kaya ano pang hinihintay mo, maglaro na. Nasa comment section yung link.